Ingat!
Ngayong araw na ito, nagising kami sa isang magandang mood. Panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran. Sa huling episode, bumisita kami sa isang lokal na ospital at naramdaman ang pagmamahal ng mga Pilipino. Salamat sa aming YouTube channel. Ipinagdiwang namin ang tagumpay ng aming channel at nagpunta sa dagat. Sinabi sa amin ng mga lokal na ang magagandang dalampasigan ay nagsisimula sa baybayin ng Mabini. Ito ay isang kalapit na munisipalidad sa Maco. May nakita akong maliit na resort. Medyo malayo ito sa highway, kaya pumunta kami dito sakay ng tricycle. Sobrang saya namin. Sa unang pagkakataon mula nung lumipat kami sa Maco, nasa isang tunay na dalampasigan kami. Ang panahon ay medyo makulimlim, ngunit ito ay perpekto para sa amin. Hindi gaano masasunburn sina Boria at Mama. Pinili ko ang lugar na ito dahil may mga kayak na mauupahan. Libre din ang entrance, hindi tulad ng ilang mga resort sa paligid. Ang tanawin ng Samal Island mula rito ay kahanga-hanga. Nirentahan namin itong picnic table sa halagang three hundred pesos. Ilang oras lang kami dito kaya hindi na namin kailangan magrenta ng kubo. May electric vending machine dito. Kailangan mong magpasok ng barya at sa ilang sandali ay maaari kang gumamit ng kuryente. Ang mga makinang ito ay madalas matatagpuan dito. Buti na lang may kagamitan sila para sa pag-iihaw. Nagdala kami ng mga uling at metal na pantuhog mula sa bahay. Nagmarinate ako ng manok at pusit para sa aming tanghalian. Si Mama ay kumukuha ng mga larawan ng kanyang sarili sa dalampasigan. Masaya kaming kasama siya sa magandang araw na ito.
Nagsimula na ako mag-ihaw ng karne. Gustong-gusto ni Boria ang paraan ng pagmamarinate ko ng karne. Nakatry na kami ng mga barbecue dito sa Pilipinas, pero matamis ito para sa kanila. Naghiwa din si Mama ng ilang mga gulay para sa salad. Matapos maluto ang karne, nagsimula na kami mag-ihaw ng mga pusit at talong. At narito ang aming tanghalian. Inihaw na manok, pusit, talong, salad, hilaw na mangga at atsarang sitaw. Para sa inumin, meron kaming soda. Nag-toast kami para sa kaligayahan, pag-ibig at kalusugan. Ang pagkain sa dalampasigan ay napakasarap at nakaka-relax. Tanging ihip ng hangin at kaluskos ng alon ang maririnig mo. Pagkatapos ng tanghalian, umupa kami ng kayak at nagsimula na ako magsagwan. Tuwang-tuwa ako at plinano ko ang outing na ito ng isang linggo ng maaga.
I've been standing at the edge of the water as long as I can remember. Never really knowing.
Ang munisipalidad ng Mabini ay matatagpuan sa Katimugang Pilipinas sa kanlurang bahagi ng lalawigan ng Davao de Oro. Ito ay isang agricultural area, nagtatanim ng saging, niyog at abaka. Sikat din ito sa magagandang dalampasigan. Sa tingin namin, ang Mindanao sa pangkalahatan ay isang napakagandang isla. Ang Mabini ay dating kilala bilang Kwambog at Doña Alicia, at sa kalaunan ay pinangalan ng Mabini. Ipinangalan ito sa bayaning Pilipino na si Apolinario Mabini. Siya ay gumanap ng mahalagang papel sa pakikibaka ng bansa para sa kalayaan mula sa kolonyal na paghahari ng Espanya.
We island people. Island life.
Island life. Жизнь на острове.
Yes.
<laughs>
She's in Ostrave.
Pagkaraan ng ilang sandali, lumipat si Boria sa mga sagwan. Napaka-romantiko. Ipinaalala nito sa amin ang isang eksena mula sa pelikulang The Notebook. Sinakay ni Boria si Mama sa kayak. Pagkatapos magkayak, naglakad-lakad lang kami ni Boria sa dock na gawa sa kahoy. Minsan, tinatanong siya ng mga tao kung bakit karamihan sa mga babaeng Pilipino ay nagsuswimming ng naka-shorts. Para sa mga dayuhang tulad niya, kakaiba talaga. Karamihan sa mga Pilipina ay konserbatibo at hindi mahilig magpakita ng masyadong exposed na katawan. Ngunit hindi lang yun ang dahilan. Sinabi ko sa kanya na maraming mga babae ang insecure sa kanilang katawan at balat. Ang ilang mga tao ay maaaring tignan ng hindi kaaya-aya dahil sa pagsusuot ng bikini sa beach at ito ay nakapagpaparamdam ng hiya. Sinabi niya sa akin na ito'y katawa-tawa. Ang mga Pilipina ay ilan sa pinakamagagandang babae sa mundo at napakaganda ng ating balat. Madalas niyang sabihin sa akin na isuot ko ang gusto ko at kung saan ako komportable. Hindi mahalaga ang opinyon ng tao sa ating katawan, basta wala tayong ginagawang mali.
Как тебе, какие ощущения?
Очень хороший день был. Не сильно жарко, людей немного было. И, м, м, вкусно поели, <chuckles> искупались, всё было сегодня хорошо.
We showered and we going home.
Утром сначала сомневались, ехать или нет, потому что был дождь. Но потом прекратился, все-таки решили рискнуть, поехали и не прогадали. День получился замечательный.
Oras na para umuwi. Hindi masyadong madalas ang mga tricycle dito, kaya wala kaming transportasyon para makarating sa highway. Buti na lang at may kakilala ang mga empleyado ng resort na may motorsiklo.
Hindi kami kasya sa isang motorsiklo, kaya nauna na kami ni Mama.
Договорились за сто пятьдесят песо, он нас отсюда вывезет на трассу. А за мной он приедет. Надеюсь, приедет.
Makalipas ang ilang minuto, bumalik ang motorsiklo para kay Boria. Naglakbay kami sa isang gravel road na napapalibutan ng malalaking plantasyon ng saging.
Salamat po. We again together. Мы вышли на хайвей и попытаемся поймать здесь какую-нибудь проходящую маршрутку, автобус. Мы сели в трайсикл, но это даже скорее не трайсикл, а как тук-тук такой, мотороллер.
Umuwi kami ng pagod, pero masaya. Ang araw na ito ay talagang isang napakahusay na pakikipagsapalaran at minamahal namin ang bawat minuto nito. Nasasabik kaming ibahagi sa inyo ang aming paglalakbay, aming mga paghihirap, aming mga pagkabigo, at aming mga tagumpay. Malayo pa, ngunit malayo na. Sa susunod na episode,
Еще один счастливый человек, который прилетел в страну вечного лета. О, привет, привет. Узковато.